Kapatiran, yan daw ang pangunahing layunin ng mga fraternity. Pero minsan pa, isang buhay ang nalagas sa ngalan nito. Si Horacio Atio Castillo III, law student ng UST o ng University of Santo Tomas. Inilibing na noon lamang nakaraang linggo si Atio, pero nananatili ang mga tanong kung bakit at paano siya pinatay ng mga tatawagin pa naman sana niyang Brad. Ito ang istoryang tinutukan ngayong linggo ng ating kabrigadang si Mariz Umali.
Walang kasalanan yung bata. Pinaglolo lang sila. Wala na mga nyo.
Lunes, September 18, 2017, pumutok ang balita tungkol sa isang freshman civil law student ng University of Santo Tomas na si Horacio Castillo III. Pinaniniwalaang namatay habang sumasailalim sa initiation rites ng fraternity ng Aegis Juris. Ayon sa ama ni Horacio o Atio kung kanilang tawagin, nakatanggap sila ng isang text mula sa isang hindi kilalang tao. Ang kanila raw anak, dead on arrival sa Chinese General Hospital. Ayon sa Manila Police District o MPD Medico Legal, massive heart attack o matinding atake sa puso ang ikinamatay ni Atio. Lumabas din ang ilang mga pangalan ng sinasabing sangkot sa naganap na hazing. Isa na rito si John Paul Solano, isa ring miyembro ng Aegis Juris Fraternity na siyang nagdala sa katawan ni Atio sa ospital. 4 na araw matapos lumabas ang pangalan ni Solano, kusa niyang isinuko ang sarili niya kay Senador Panfilo Lacson. Nang humarap siya sa pagdinig sa Senado, mariin niyang itinanggi ang pagkakasangkot sa nangyaring initiation rites. Sa kabila ng pagtanggi sa mga paratang laban sa kanya, kinasuhan si Solano ng mga kasong perjury, murder, robbery, obstruction of justice at paglabag sa RA 8049 o ang Anti-Hazing Law. Miyerkules nitong nakaraang linggo, inihatid na sa kanyang huling hantungan si Atio.
We will miss you terribly, but we will be okay. Pray for us, Atio, and give us the strength to fight for justice.
Pero nung araw ding iyon, naglabas ng release order ang Department of Justice o DOJ para kay Solano. Hindi raw kasi siya sumailalim sa inquest proceeding dahil hindi siya naaresto sa bisa ng warrant of arrest. Pero hindi raw ito nangangahulugang abswelto na siya sa mga kasong isinampa sa kanya. Ayon pa sa kampo ni Solano, makikipagtulungan daw sila sa kaso ni Atio at asahan daw na magsisiwalat pa siya ng iba pang mga pangalan na sangkot sa naganap na initiation rites ng Aegis Juris.
Rest assured, I will shed light po sa stories sa pagdating po ng preliminary investigations na I will tell the truth na po. I will prove my innocence for telling the truth.
Sige na.
Hindi na bago ang kaso ni Atio dahil mula 1954, 37 na ang pumanaw dahil sa hazing. Isinulong ng punong akda nitong si dating Senador Joey Lina ang RA 8049 o ang Anti-Hazing Law. Ayon kay Lina, siya raw mismo ay member ng isang fraternity at personal na nakaranas ng hazing sa kamay ng kanyang mga brad.
I am a member of a fraternity. I went through this hazing. At the time, it was not a crime. But after the Lenny Villa case and the other cases of hazing that resulted into the death and serious injuries to others, I decided to craft a bill. Sinulat ko na itong batas na ito. Hindi lang sa tingin ko ay masama ang hazing. Nakita ko rin na napakahirap patunayan ang hazing. Kaya nga para makatulong ang gobyerno nun. Una, mapapadali ang pag-identify kung sino ang may kasalanan. Hindi na kinakailangan ang mataas na level ng ebidensya.
Kapag naririnig natin ang salitang hazing, ang isa sa mga unang pumapasok sa ating isipan ay ang pisikal na pagpapahirap o pagpalo sa isang aplikanteng pumapasok sa fraternity o kapatiran gamit ang paddle tulad nito. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang hazing sa ating batas?
Pinakamahalaga doon is subjecting the person called neophyte or applicant to physical or psychological injury or suffering in relation to membership to an organization. Nagkaroon ng damage because of external forces ang katawan ng isang tao.
Ang saklaw ng batas hindi lang nakakahon sa pisikal na pananakit.
Yung physical or psychological harm or injury or suffering, maliwanag na yon na covered na yung pagkasira ng ulo. Ano? Yung lahat ng aksyon, kahit na binubulungan, oy, mamamatay ka na, gano'n, no? Meron itong baril, Russian roulette, sali ka pa ba dito?
Pero sa kabila ng batas na nagre-regulate sa initiation rites ng mga frat, may mga ilan pa ring sinusuong ang marahas na mundo ng kapatiran. Isa na rito si Franco, hindi niya tunay na pangalan. Kwento ni Franco, high school pa lang daw siya, gusto na niyang mapabilang sa isang fraternity.
Pa lang gusto ko na, pero hindi ko pa, kumbaga, hindi ko pa sure kung anong fraternity yung sasalihan ko. Basta kumbaga mindset ko, gusto ko sumali. Then nagkaroon ng opportunity, pasok ako. Magiging advantages sa mga prop, sa trabaho, pag may kailangan kang tulong, may pwede kang lapitan.
Hindi lingid sa kanyang kaalaman ang marahas na proseso bago maging miyembro ng fraternity. Pero hindi ito alintana ni Franco.
Napaisip lang ako, kaya ko ba? Parang testing din sa sarili ko, kaya ko ba? Na parang challenge din sa akin na kung kakayanin ko yung mga mangyayari. Kumbaga nasa mentalidad na ng tao yun eh, na pagpasok mo sa ganong organisasyon, darating sa point na masasaktan at masasaktan ka eh, na may mangyaring pwedeng ikamatay mo, ganun. Pero hindi ko inisip na mamamatay ako eh.
Dahil sa tinatawag nilang Code of Silence, alam ni Franco na bawal malaman ng iba ang mga nangyayari sa loob ng kanilang initiation rites. Pero ibinahagi sa amin ito ni Franco para raw mas maintindihan namin ang pinagdaraanan ng isang neophyte.
Dadaan ka doon sa, kung tawagin ng lahat, karamihan, mas alam eh, bibinyagan ka. Tapos, after nun, consider as neophyte ka na. Dadaan ka na sa yung proseso talaga. May mga pag-aaralan ka na may mga kabisaduhin ka, yun, yung bylaws, yung mga SOP, mga pangalan, yung mga kung sino yung mga nag-found, saan na-found. Parang history, yung doctrines ng fraternity.
Matapos niyang pag-aralan ang mga doktrina ng kanilang fraternity, sumailalim na siya sa tinatawag nilang graduation. Dito na raw naganap ang paulit-ulit na pagpalo sa kanila gamit ang paddle.
Bibigyan ka ng palo. Depende doon sa MI, depende doon sa pinagre-reportan mo kung ano yung gagawin sa'yo. May time na tinuhod ako dito sa hita. Habang nagre-recite ako, pinipitik-pitik yung tenga ko, pinapahira ng sili yung kung saan-saan katawan ko. Minsan meron pang sinasaltik-saltik pa ako. May time pa na habang nagpo-push up ako, nakaupo sila sa likod ko, ganun.
Matapos ang kanilang graduation, nagtamo raw siya ng mga pasa sa likod ng kanyang hita at braso. Pero baliwala raw ito dahil alam niyang napagtagumpayan niya ang lahat ng hirap para mapabilang sa kapatiran.
Kinaya ko na kaya ko pala yung ganun na yung sakit, pagdisiplina sa sarili, na mapapagsabay mo yung pag-aaral, pati yung pagsali, pati yung pagkokontrol mo ng oras mo. Gantong oras, andito ka, magagawa mo na to. Tsaka, kumbaga, nahubog naman nila ako na marunong akong makisama, marunong din ako sumunod, marunong din ako magpasunod.
Ipinakita rin niya sa amin ang paddle na inihataw sa kanya mismong katawan.
Ito, bawal malapag sa sahig, bawal makita ng ibang tao. Parang kumbaga, buhay mo to eh. Ikaw masasaktan pag nalaglag mo, natuktok mo, gano'n.
Sa kabila ng marahas na karanasan niya sa pagsali sa fraternity, wala raw siyang anumang pinagsisisihan.
Importante siya na gusto ko na maipasa pa siya. Kung gusto ko maranasan ng ibang tao yung nararanasan ko na ganito ako, nabago ko nito, na nag-benefit sa akin naman yung pagsali, hindi naman negative. Nasa sayo naman yan kung ano bang, paano mo dadalhin eh. Kung dadalhin mo ba doon sa negative side o doon sa positive side.
Pero 22 taon mula nang naisabatas ang anti-hazing law, isang kaso pa lang ang nagkaroon ng linaw. Ang kaso ng UPLB student na si Marlon Villanueva noong 2006. Kaya naman gustong amyendahan ni Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Dy ang anti-hazing law. Ayon sa kanila, hindi naman daw kasi lubusang ipinagbabawal sa RA 8049 ang hazing.
The existing kasi it's regulating hazing. So when you say regulating hazing, ibig sabihin there's some sort of degree of hazing that you allow. So dito sa batas na ginagawa namin, you prohibit all forms of hazing. Whether or not it caused harm or hindi, pero may naka-witness na naghi-hazing kayo, considered pa rin siya and it should be punished. Kasi dinidiin natin dito na hindi nyo naman kailangan saktan physically or psychologically ang mga neophytes nyo in order to instill brotherhood, sisterhood, or create an organization. Yung community-based organizations, kasama na siya. Organizations na nag-i-exist doon na may initiations din sila. Hindi porket sila ay hindi fraternity or sorority, meron ding mga initiations. And ito naman, we require them to accredit themselves in the local government unit. At kung may initiation rites sila, kailangan nilang ipaalam yan sa barangay.
Samantala, nakapanayam namin ang tiyuhin ni Atio na si Gerardo Castillo. Kwento niya, hanggang sa ngayon, hindi pa rin matanggap ng mga magulang ni Atio ang sinapit ng kanilang anak.
Well, right now, we are not really grieving because we're very busy with coordinating this with our lawyers. So you could just imagine how the parents are coping up with all this.
Masama rin daw ang loob ng kanilang pamilya sa pansamantalang paglaya ni Solano. Umaasa silang papanigan sila ng batas sa kabila ng koneksyon di umano ng Aegis Juris sa mga matataas na tao sa gobyerno.
Siyempre may kumpiyansa kami sa hustisya, sa DOJ, sa NBI, sa MPD, sa lawyers. So, hindi naman kami nawawala ng pag-asa. That's the sad part of it. At the expense of Atio, this will not happen again.
Marami na ang nagbuwis ng buhay para sa kapatiran. Mga estudyante at mga kabataang umaasang mapabilang sa isang samahan na posibleng magbukas sa kanila ng mas malaking oportunidad. At maaaring tumaas pa ang bilang nito kung hindi malalagyan ng ngipin ang batas laban sa hazing. Sana huli na si Atio sa mga biktima ng marahas na kulturang namamayani sa mga samahang magkakapatid pa man din ang turingan. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan, ako si Mariz Umali kasama sa Iisang Brigada.